SandroMuhlach, nagbahagi ng sorpresang pagkikita kasama ang inang nagpahayag ng pagmamahal sa social media. Ibinahagi ni SandroMuhlach ang isang emosyonal na video sa social media tampok ang sorpresang pagkikita nila ng kanyang ina. Ang video ay nagdulot ng inspirasyon sa mga netizens dahil sa taus-pusong mensahe ni Sandro para sa kanyang ina. Sa nasabing post, pinuri ni Sandro ang kanyang ina, na inilarawan bilang pinakamalakas na babae sa kanyang buhay. Ayon sa kanyang mensahe, "Mama, you are the strongest woman I know, and I am so lucky to have you as my mom. Your love and kindness mean more to me than you know. Thank you for being there for me during one of the hardest times in my life." Idinagdag pa ni Sandro, "Your love, care, and presence meant more to me than I can ever fully express. When I felt overwhelmed by my trauma, you were a constant source of strength and comfort." Nagpasalamat din si Sandro sa kanyang ina kahit ito pa ang nagbigay ng sorpresa sa kanya. Kahit na mismong kaarawan ng kanyang ina ang araw ng kanilang pagkikita. Ani pa niya, "Thank you for surprising me even it's your birthday. You're the best mom I could ever ask for. I love you more than words can express. Happy birthday, Mama." Mga komento ng netizens. Nakakataba ng puso makita yung pagmamahal ni Sandro sa kanyang ina. Happy birthday po. Sobrang touching ng video na to. Iba talaga ang bond ng mag-ina. Ang sweet naman. Napaka-thoughtful ni Sandro. Grabe yung suporta ni mommy sa kanya. Parang ako lang, always malapit sa mama ko. Saludo ako kay Sandro at sa kanyang mama. Ang video ay mabilis na nag-viral at nagpahayag ng paghanga ang mga netizens sa pagiging malapit ng mag-ina, na nagbigay ng inspirasyon at magandang vibe sa kanilang mga taga-subaybay.